Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Halaman ng Euphorbia cotinifolia. Ang video ngayon ay batay sa halamang Euphorbia cotinifolia. Dito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim Euphorbia cotinifolia halaman sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat mong isubscribe ang aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga paparating na video ay makakarating muna sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng Euphorbia cotinifolia plant. Pag-uri ng Euphorbia cotinifolia. Pamilya, Euphorbiaceae. Genus, Euphorbia. Rehiyon, isa zero. Tungkol sa Euphorbia cotinifolia, karaniwang kilala bilang Caribbean copper plant o red spurge, ay isang palumpong o maliit na puno na katutubong sa panapanahong tuyo ng mga tropikal na klima. Ito ay kilala sa kapansin-pansing mapula-pulang mga dahon nito at maaaring lumaki ng hanggang isa zero tandang bawas labinlima talampakan ang taas. Ang halaman na ito ay kabilang sa pamilyang Euphorbiaceae at sa genus na Euphorbia. Mayroon itong panahon ng dormancy sa mga mas malamig na buwan. Kilala rin bilang Aclema scotanum, Alectoroctonum cotinifolium, Halaman ng Caribbean copper, Tithymalus cotinifolius, Aclema cotinifolia, Euphorbia scotana, Euphorbia venenata. Pangkalahatang ideya. Tubig, tuyo. Lupa, mabulok. Banayad, direktang maliwanag, anim na oras. Temperatura, dalawampu't lima. Halumigmig, limampu. Dormitoryo, dalawa buwan. Y, anim punto lima. Mga tagubilin sa pangangalaga. Ang Euphorbia cotinifolia ay umuunlad sa maliwanag, direktang sikat ng araw at mas gusto ang katamtamang temperatura. Dapat itong dinidiligan kapag ang lupa ay halos ganap na tuyo, at ito ay nakikinabang mula sa katamtamang antas ng halumigmig. Ang halaman na ito ay maaaring lumaki sa loob at labas, na ginagawa itong maraming nalalaman para sa iba't ibang mga setting. Lupa. Mas gusto ng Euphorbia cotinifolia ang well-draining loam soil. Mahalagang tiyakin na halos ganap na natutuyo ang lupa sa pagitan ng mga pagtutubig upang maiwasan ang pagkabulok ng ugat. Ang mabuting pagpapatuyo ay mahalaga para sa kalusugan ng halaman na ito.
Pataba. Ang balanseng pataba na may N I ratio na isa walo isa walo isa walo ay angkop para sa Euphorbia cotinifolia. Patabain ang halaman sa panahon ng lumalagong panahon, kadalasan tuwing apat tandang bawas anim na linggo, upang suportahan ang paglaki at makulay na mga dahon nito. Repot. Euphorbia cotinifolia tuwing dalawa tandang bawas tatlo taon o kapag lumaki ito sa kasalukuyang lalagyan nito. Pumili ng isang palayok na bahagyang mas malaki kaysa sa kasalukuyang palayok at tiyaking ito ay may magandang kanal. Ang repotting ay pinakamahusay na ginawa sa tagsibol. Pagpapalaganap. Ang Euphorbia cotinifolia ay maaaring palaganapin sa pamamagitan ng mga pinagputulan ng tangkay. Kunin ang mga pinagputulan sa tagsibol o unang bahagi ng tag-araw, hayaan ang dulo ng hiwa na matuyo at makapal sa loob ng ilang araw, pagkatapos ay itanim sa mahusay na pagpapatuyo ng lupa. Panatilihing bahagyang basa ang lupa hanggang sa umunlad ang mga ugat. Pruning. Ang pruning ay kinakailangan upang mapanatili ang hugis at sukat ng Euphorbia cotinifolia. Putulin sa huling bahagi ng taglamig o unang bahagi ng tagsibol bago magsimula ang bagong paglaki. Alisin ang anumang patay o sirang mga sanga at gupitin upang hubugin ang halaman ayon sa gusto. Lason. Ang Euphorbia cotinifolia ay nakakalason sa mga alagang hayop at tao. Ang katas ay maaaring maging sanhi ng pangangati ng balat at, kung natutunaw, ay maaaring humantong sa mga isyu sa gastrointestinal. Mahalagang pangasiwaan ang halaman ng may pag-ingat at ilayo ito sa mga bata at alagang hayop. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo kung paano palagin ang halaman ng Euphorbia cotinifolia sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang pagtatapos ng video ngayon, magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!